So yun guys, kakain tayo. Ayan. Ito yung ulam ko guys. Tortang talong at saka Bicol Express. Ayan. Ngayon pa lang tayo kakain guys. Ngayon pa lang tayo kakain ng almusal at saka tanghalian. Tinatawag ng brunch. <laughs> Ayan. Kain tayo guys. Sarap. Kayo kumain na? Kumain na kayo, huwag kayong magpapagutom kasi pag nagpagutom kayo, ganito yung mukha. Magiging ganito ang mukha nyo. Sobra na ako ng gutom lang, gutom lang to guys, kaya ganito yung mukha ko.